Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko po, pinakita ko po sa inyo ang katotohanan na hanggang ngayon hindi pa rin matanggap ng mga loyalistas. At yun nga po ang katotohanan na hindi mananalo ang amo nila na si Bangag kung hindi dahil kay VP Sara. Pero gaya nga po ng sinabi ko na miscalculate lang nila ang mga pangyayari kasi wala silang tiwala sa red propaganda nila na nag-mind control sa mga tao before election 2022. Kaya tingin ko may chance naman silang manalo if labanan nila si Leni Lutang noon. Pero buti na lang, mahina ang mga utak nila. Kaya kinailangan pa nila si VP Sara para manalo. Pero kung wala si VP Sara, siguro may 30% chance na manalo si Bangag. Pero dahil nag-combine sila at ginamit nila si VP Sara noong election 2022, naging 100% ang possibility na pareha silang mananalo. At yun nga po ang nangyari. So ngayon naman mga idol, mag-share naman po tayo ng mahalagang impormasyon dito sa Mr. Riyoh Reels Talk. Let's go! Go.
Your tongue is actually a wand.
A wand? Really? How? Alam nyo naman siguro yung 1, di ba mga idol? Yun po yung pagkatapos ng 0. 1, 2, 3. <laughs> Hindi po, joke lang. <laughs> Magic wand mga idol. Okay? Paano kaya nasabi nito na magic wand ang dila natin? Tara, pakinggan pa natin mga idol.
Every word you speak casts a spell on your reality.
Oh my God. Every word we speak cast a spell in our reality? Damn, that's a good saying, man. Talaga? Sige nga, how?
Your tongue holds the power to create and to destroy.
Whew. So ang dila daw po natin ay may kapangyarihang lumikha at magwasak. And how the F is that possible?
Just like a wand, it channels your energy into the world. Speak with intention, because what you say shapes your destiny.
Oh my God. Wow, really? Ang ganda ng mensahe ng Reels na to mga idol ah. Ang sabi niya, what you say will shape your destiny. I think this is the law of manifestation mga idol. Ibig mong sabihin kung anong gusto mong makamit sa buhay, isipin mo lang daw palagi. Magtiwala ka lang na kaya mo daw po yung makamit. Samahan mo rin daw po ng panalangin. Saka mo daw po gawin. At balang araw, makakamit mo rin ang iyong pangarap o ang iyong mga mithiin.
Nag-rhyme lang po ako, okay? <laughs> Ako guys, alala nyo ba yun na wala ako bigla? Naging akong negative thinker noon mga idol. Kasi guys, ang nangyari noon is na-restrict po ang page and YouTube channel ko noon. Because of Fabunan, Suob-Tuob. Imagine guys, no? Yung mga simpleng content lang na yon ang nagpa-restrict sa YouTube channel ko, saka sa page ko, di ba? Nakakalungkot. At yung isang ginawan ko lang content about doon sa dating doktor na lumapit noon kina Greco Belgica na inunahan niya yung asawa ng mayor na gusto siyang patahimikin dahil sa korupsyong nagaganap doon sa lugar nila. Alala niyo yun guys? Doon po nagsimulang ma-restrict naman ang page ko. So simula nun, naging na po akong negative thinker mga idol. At ang palagi ko pong iniisip noon, malas ako at di ako mahal ng Diyos. Kaya niya ako pinaparusahan. Alam niyo yung mga ganong mga klaseng negative thinking. And then one day, may nakita akong video na katulad din po nito. Law of Manifestation mga idol. Na kung ang lagi mo daw iisipin ay mga negatibong bagay, then you will attract negative energy or negative vibes or negative outcome. But if you will think about positive, then you will attract positive energy or positive outcome. And that's what I did, mga idol. Early this year, I became a believer of the law of manifestation. Iniwasan ko maging negative thinker. Puro na lang positive and achieving my dreams ang laman na lang ngayon ng isip ko. So simula po nang ginawa ko yun, alam nyo guys kung anong nangyari? Nagkaroon po ako ng pagkakakitaan, naging member po ako ng TODA. Namasada po ako dahil meron kaming sariling tricycle. So nagkaroon po ako ng sariling pera noon. Hanggang sa nakabalik po ako sa vlogging at na-monetize po ang YouTube channel ko ngayon. So lahat ng pagkakataon mag-a-align sa mga pangarap mo at mga positibong plano mo. Basta po sundin lang po natin ang law of manifestation, mga idol.
Speak blessings and watch your life be filled with magic.
Diba? Speak blessings and watch your life be filled with magic. Yes. Confirm mga idol. Law of manifestation nga po ito.
The power of manifestation begins with the spells you cast every day.
Wow. See that? The power of manifestation begins with the spells we cast every day. Grabe, ang ganda ng mensahe ng release na to, no?
Remember, your tongue is actually a wand. Use it wisely.
Wow. So wag daw po natin kalimutan na ang mga dila po natin ay parang magic wand. So we have to use it wisely. Ano sa palagay niyo mga idol? Naniniwala ba kayo sa law of manifestation? Or this is just another BS? Well, I believe in law of manifestation personally because following this law brings me where I am, right here, right now, at this point in time. At nagsishare sa inyo ng Mr. Riyoh Real Talk na nakakapagbigay pa sa inyo ng mga bagong kaalaman. Okay ba mga idol? So ngayon naman mga idol, ipapakita ko naman sa inyo ang napakatinding babala ni VP Sara kina Bangag at IMEE Marcos. Tara guys, let's go!
2 oras na press conference ni Vice President Sara Duterte, bukang bibig niya ang mga batikos sa pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
What? Pamumuno? Yan? Si Bangag? Ano ba, nararamdaman niyo ba siya bilang pinuno ng Pilipinas? Kasi ako di ko maramdaman. Hello?
Hindi marunong maging presidente
True. Talagang hindi.
ang nakaupo. Kasalanan ko ba yun? Hindi.
Well, sabi po ng ibang mga nadismaya dahil di ka tumakbo sa pagka-presidente, Madam VP, yes. Kasalanan mo daw po. Sabi ng ibang mga nababasa kong mga nagko-comments ah.
I don't ever remember may platform siya na sinabi kung anong gagawin niya para sa bansang ito.
True. Ay, meron naman pala. Kaso tagline lang. Yung sama-sama tayong magiging bangag, este, babangon muli.
Discussing kung ano ang gagawin sa problema ngayon.
Well, bahala raw po tayo sa buhay natin, sabi niya. Basta ang alam niya, party-party and gala-gala lang daw.
Kung bibigyan ni Duterte ng marka ang Administrasyong Marcos mula 1 hanggang 10, kung saan 10 ang pinakamataas,
1
My God. Diyos ko Lord naman. Buti nga naawa pa si VP Sara eh. Kasi kung tutuusin, 0 dapat ang score niya ni Bangag eh. 0 out of 10. Siguro kung sinabing 0 out of 10, 0 din ang score niya ni VP Sara. Kaso ang sinabi nila, 1 out of 10 daw eh, no? <laughs>
lang ang rating niya. Pasensya na. Pero nakaupo ako doon at the time, hindi ako nakikinig sa kanya. Ang naririnig ko lang, sama-sama tayong babangon muli.
Tama. Pucha, wala talaga. Sobrang taas po talaga na expectation ko kay Bangag. Siyempre, dahil dun sa red propaganda nila na binibidang-bida sila, di ba? Pucha, yung pala, literal na basurang presidente pala ang ating hinalal. Kawawa naman tayo.
Apparently, yun lang yung naririnig ko. And when you say, sama-sama tayong bumangon muli, you will do something to make this country the best that it can be. But
Correct. Kaso ang nangyayari, naging the best lang ang Pilipinas sa mga durugista, sa mga pusher at mga drug lords, you know? Abang malaya sila ngayon. Malaya sila magbenta, malaya silang gumamit. May vlogger na nga adik eh, di ba? Buset na yan. Yan na po kami sa bagong Pilipinas.
apparently, marami ang naiiwan ngayon.
Sabi ni Duterte, kahit pa magkatambal sila sa nakaraang halalan, hindi naman sila naging magkaibigan ni Marcos. Pero paano ba siya nakumbinsing tumakbo noon? Kwento ni Duterte, matapos niyang maghain ng kandidatura sa pagkaalkalde noong 2022, tinawagan siya ni Senador IMEE Marcos, na kapatid ni Pangulong Marcos, para kumbinsihin siyang tumakbong Vice President.
Tigas na mukha nito eh, no? Butaw yung bangag mong kapatid sa survey. Tapos kukumbinsihin niya si Mayor Sara na tumakbo sa pagka-vice president. Eh number 1 siya sa mga survey, di ba? Tigas na mukha nito eh, no? Takdan to ako ah.
Sabi ko, bakit mo ako nire-request ngayon na tumakbong Vice President? And I'm happy that she was honest enough to say, kasi matatalo kami ni Leni kung hindi mo dalahin ang Bisaya. It was very straightforward.
Gaya nga po ng sabi ko sa last video ko, hindi po totoo yan. Sadyang mahina lang po talaga ang ulo ng magkapatid. Dahil di nila makita na minamind control nila ang taong bayan sa mga red propaganda nila. Kaya ang tingin ko nun, hindi mananalo si Leni Lutang sa kanila. Kaso nga, mahihina nga lang talaga ang ulo ng magkapatid eh. Kaya nila nasabi yon. Na miscalculate nila ang red propaganda power nila before election 2022 noon.
Straightforward. Now, it was all about winning, sinabi niya sa akin. Of course, ginamit nila ako para manalo sila. Obvious naman yun.
Totoo naman yun eh. Yun ang masakit na katotohanan na hindi matanggap ng mga ulistay, no? Yung kailangan palang Marcoses ng Dutertes para lang manalo sila sa eleksyon. Pero di kailangan ng Dutertes ang Marcoses para manalo sa eleksyon. Proven yan nung election 2016 mga idol.
Tama.
Kalaunan, tumakbo bilang running mate ni Marcos si Duterte matapos aniyang makita ang survey at matimbang ang desisyon. Katuwang ng kanyang pamilya, hindi siya kailanman inudyok ng amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na tumakbong Pangulo. Gayunman,
Well, mas inisip kasi ni PRRD ang anak niya kaysa mabalahura lang ng oposisyon ang kanyang anak sakaling siya ang manalo sa pagkapresidente. Pucha, ngayong vice pangalan siya, todo na ang paninira sa kanya eh, no? What more kung naging presidente pa siya? Well, kung mangyayari yon, you can count on me, VP Sara, na magiging mo akong defender sa mga trolls na magiging oposisyon sa oras na maging presidente ka. I promise you that.
hindi pinagsisisihan ni Duterte ang pagtakbong ikalawang Pangulo na tandem si Marcos.
Kasi imagine nyo, kung mayor ako, tapos hinahabol nila ako ngayon, diba? Napakadali nila ako i-suspend.
So tama si VP Sara mga idol. Parang blessing in disguise pa rin na naging vice president siya. Kasi para niya itong naging shield sa magtatangka na isuspende siya sa pagiging mayor ng Davao City kung sakaling hindi siya tumakbo sa pagka-vice president. Di ba? Kasi nga, siya ang next in line. Kasi anak siya ni PRRD. Di ba? So tama lang pala na naging vice president siya mga idol. Pero mas tama kung siya ang naging presidente sana ngayon.
Napakadali nila ako i-kasuhan. Napakadali nila ako tanggalin sa pwesto as mayor. Ngayon, hindi nila ako matanggal. They can drag me to hell. Pagdating nila dun, ako pa rin yung presidente ng impyerno.
Yeps, maigi po talagang impyerno sa kanila ma'am ang pagiging mong presidente. Kasi hindi mo sigurado hahayaan na makapagnakaw palalo ang mga basura na yan sa gobyerno pag ikaw ang naging presidente. Eh ngayon, nag-e-enjoy-enjoy pa sila eh, di ba? Heaven ang feeling nila ngayon sa piling ni Bangag. Kaya naman pala ayaw kanila maging presidente kasi uubusin mo talaga sila.
Hiningan naman ng reaksyon si Duterte sa pagpayag ng kanyang ama nung siya ang Pangulo na ilibing sa libingan ng mga bayani si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr.
Nako, here we go. Yari ang mga ulista nito sigurado magsisiiyakan sa totoo lang.
Hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea.
Agoy. <laughs> Boom. <laughs> Sabog. Kaya nako, huwag nyo nang galitin si VP Sara namin. Dahil may paglalagyan pala si Marcos Sr. pag napuno siya.
Alam nyo guys, nakakawala tuloy ng respeto sa pangalang Marcos dahil sa ginagawa ni Bangag ngayon sa totoo lang. No? Parang mas pinatunayan pa ni Bangag na totoo ang sinabi ng mga Dilawans laban sa tatay niya, eh, no? Ewan ko pero yun po talaga ang frustration ko sa pambubudol ni Bangag sa mga Filipino. Sa totoo lang.
Sinabihan ko si Senator Imee, one of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay mo. Tapon ko yan dun sa West Philippine Sea.
Aroy. Grabe, may kasunod pa pala yung statement niya na yun. Buset. Alam nyo guys, dahil sa ginagawa ni Bangag ngayon, nawalan talaga lalo ng credibility si Marcos Sr. Sa totoo lang. Nakakawalang bilib. Alam mo yung ang taas ng tingin ko noon sa kanila, pero ngayon, dahil sa ginagawa ni Bangag, nakakawalang gana at nakakawalang respeto po talaga. Parang red propaganda lang talaga ang lahat. No? Grabe.
Para kay Duterte, hindi na maganda ang relasyon nila ni Marcos na napagtanto niya dahil sa ilang insidente, gaya ng isang event kung saan hiningi umano ng isang estudyante ang relo ng Pangulo bilang graduation gift.
Ang pagkakaalam ko kasi guys, yung ganyan tradisyon is nangyayari po talaga yan sa PMA graduation. Gaya na lang po nito, nung namigay din si PRRD noon ng relo sa isang PMA cadet. Pero syempre si Bangag, di niya ibibigay yun dahil nasa 10 million pesos daw po pala ang halaga ng relo niya na yun. Pero tingin ko kahit na tigo 150 lang ang relo na suot ni Bangag noon, di niya pa rin ibibigay yan sa nag-graduate na cadet. Kasi hindi siya ganun. Wala ngang utang na loob yan si Bangag eh, di ba? Mga malalapit niya ngang kaibigan, di ba tinraidor niyan? Di ba? What more yung cadet graduate na nanghihingi lang ng relo niya? Eh di mas walang pakialam yun dun, di ba?
Nasagot niya, why? Why will I give you my watch?
Di ba? Kasi nga, 10 milyon pala ang presyo ng relo na yun. Sayang daw. O sadyang ganun lang talaga ang karakter niya. Talagang hindi siya generous. No? Kaya nga iniisip ko, siguro meron talagang katotohanan yung mga ginto na yon o yung last will and testament na yon. Kaso nga, sakim nga siya eh. Gusto niya lang solohin yun. Kaya ang ginawa niya na lang na palusot is hindi raw po nag-e-exist yung mga golds na yon. Di ba?
At that point, may sakit na ako. Wasn't feeling very well. Nandun lang ako, nakakatayo ako dun kasi may gamot ako. Gusto ko tanggalin yung ulo niya ba?
Talagang nakakagalit po yung ganong klaseng attitude. Sa totoo lang. Parang Willie Revillame lang eh, no?
I realized toxic na yung relationship.
Yeps, tama lang talaga na lumayo ka sa kanya, VP Sara. Kasi hindi na rin maganda ang nakikita namin sa leadership niya eh. Kasi sakaling kaibiganin mo pa rin sila o yan si Bangag, despite of the corruption practices that they are doing right now, eh baka madamay ka sa rage ng taong bayan, VP Sara. Kaya tama lang po talaga na dumistansya ka sa kanya. Still a good move, VP Sara. Good job.
Kung si Duterte umano ang masusunod, hindi na dapat pang banggitin ni Marcos ang kanyang pangalan o sabihin nalinlang siya patungkol sa kanilang pagiging magkaibigan.
I'm a little dismayed to hear that she doesn't think that we are friends. I always thought that we were, but maybe I was deceived.
Tigas ng mukha eh, no? Ikaw ba talaga na-deceive ba? Eh di wow.
Isip ko pa, hindi ko na siya sasagutin. Kasi, for the love of God, presidente ka na. Importante pa ba yung nararamdaman mo? Ang dami mong oras. Hindi ba dapat iniisip mo na yung mga taong gutom?
Tama.
Yung presyo ng gasolina?
Tama.
Yung darating na Christmas, kung sino yung maka-afford ng spaghetti, ng mango float, ng mga importante sa Noche Buena, bahay-bahay.
Tama. Diba? Kaso ang nakikita ko dyan, walang empathy yan sa mahihirap si Bangag. Di naman kasi naranasan ng tae na yan na maghirap eh. Kaya iyang presidente na yan, wala yang empathy sa mahihirap.
Wala namang pahayag ang Office of the President tungkol sa mga sinabi ni Duterte.
Aba dapat lang manahimik na lang kayo, 'di ba? Kasi parang hinubaran sila ng maskara ng vice presidente, no? Mapagpanggap na walang kwentang presidente.
Tama.
'Di ba? So yan po ang highlight sa mga real talk ni VP Sara sa bangag na presidente nyo. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video.